Yan mga idol. Hmm.
Salamin mo! Salamin mo! Pampalakas ang loob. Mahirap i-dive.
Yan mga idol. Yan mga idol.
Sumipa ka ba malayo?
Yan mga idol. Yan. Yan mga idol. Teka. Yan mga idol.
Ay, balik ko na tayo lang.
Yan mga idol.
Balik na? Hindi pa usapan. Kuya, ano na?
Yan, ligo mga idol.
Te! Te!
Yan.
Te!
Yan ito lugar ito mga idol. Yan. Kung gusto nyo maligo dito, ganda oh. Ayan. Oh. Yan. Yung idol oh.
Yan, ano. Yan oh.
Shout out dyan sa mga taga Bohol.
Yan, yan. Oh, yan. Yan, taga Bohol oh.
Taga Candijay Bohol.
Oh. Candijay.
Uh, taga Candijay Bohol, shout out dyan. Mga barangay sa Taog, Panadtaran, Candijay Bohol.
Saan sa bar, sa barangay nyo? Yan oh.
Oo.
Yan.
Bikers kami.
<laughs> Oh, yan.
Araw-araw nagbabike papuntang Tagaytay.
Mga senior na.
Mm, senior.
Senior citizen na.
Oo.
Yan mga idol.
Mga karamihan yung mga Bisaya rin follower mo, bay.
Wala, wala, hindi na, hindi na ito live.
Ah, wala na.
Wala na live. Ano na ito?
Mm, mm.
Eh. Ayan na tayo dito.
Linaw yung cellphone mo ba, no? Pang mayaman.
Sino?
Yung cellphone mo.
Ila?
Mm.
Pangmayaman. Na, eh, mong cellphone kay mayaman talaga yung cellphone mo.
<laughs> Mm.
Eh, mong cellphone mayaman ka. O, anong tawag yan? Eh, Oppo, uh, uh,
Oh, yung gulay ito.
iPhone?
Gulay.
Oh. Yan.
Anto ka maagi dito, ano, ituro ano yung daan.
Dung, layo na ko dito.
Ato. Hindi, parehas lang to.
Ah, inigbalik, inigbalik diri sa
Buli, shortcut yung papuntang Bulihan, Tibig. Hindi mo.
layo, layo anak ko tibig.
Huh?
Kanahan ako ng tibig, pinilayuan ng tibig, oy.
Asa mga diretso? Sige nga, asa mga ka maagi day?
Balik ko.
Oh, tapos sige.
Di na ko balik, di na mo ko sa kaong.
Oh, ba,
Kaong ko, pag sa kaong, ato na ko na sa likod, dumaan kay diri ko sa kuan, kaning
kaong pala yun, katama, kaong pala yung kaibigan ko. Tara doon sa ma, doon, ituro ko yung daan sa'yo. Doon sa may
malayo na ako sa tibig. Alam ko tibig yan eh, malayo yun.
Tibig.
Oo, kasi napunta ako ng, nadaanan ko yung tibig na yan.
Mm.
Punta ako ng, ano yun, Huyo, Huyo, Huyo.
Mm, huyo.
Nakapunta ako Huyo, tapos Pook.
Oo, po.
Doon ako lumabas sa Pook. Paakyat naman ako ng Tagaytay. Malayo pa.
Hindi, pababa yun sa amin. Doon, alam pagkalampas ng may nakita mo yung Save More?
Ha?
Save More? Bago dumating ng P N P A.
Naka, nakadaan ako dyan ng lugar na, na sa P N P A. Galing ako Tagaytay.
Mm.
Tagaytay.
Tapos uh, P N P A, tapos
Oh, may daanan yan papunta doon sa Santa Rosa.
oh, pag meron dito sa amin, hindi ka naabot ng Santa Rosa, kakaliwa ka, malapit.
Santa Rosa yan. Mayroong uh, daanan namin eh, yung, yung mga tek, Technoport, mga Technoport.
May shortcut dyan. Ituro. Ah, malayo na yun. Di, ituro kasi yung shortcut. Mamaya, doon tayo dadaan.
Ay, di, layo ko daan. Oy, layo, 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 layo ko daan.
Hindi. Dito lang ako gikan.
Kaya kung dito ko, da, da, daan ako dadaan, ikot ako. Kasi daan ako lalabas sa, ano, layo,
Ata, tara, ituro ko sa'yo. Balik tayo doon sa dinaanan natin. Ituro ko sa'yo. Maniwala ka sa akin. Doon sa.
layo na, dito na to, di, ako, balik, balik tayo sa di, di, di daanan ko.
Mm.
Layuan na nga ko eh. Dito sa may paliparan ng labas, paliparan one.
Uh. Uh.
Dito na ako dadaan sa may Eh, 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 silang, silang ng bayan.
Do, dadaan ka pa ng, dadaan ka pa ng S M?
May daan yan na papo. Ha?
S M?
S M nang?
Pasma?
Dili na. Di na.
Sa, saan ka shortcut?
Di, dito na ko shortcut sa may kaong.
Silang?
O sa may kaong, di, lampa, di, sa may pastry.
Ah, uh, okay.
Diyan.
Magkita tayo sa ano doon sa may P N P A na lang.
Di, ay, saan ang daan ko dyan?
Alam mo 'yun. Sa linggo.
Punta, punta doon.
Ituro ko nga sa iyo mamaya mo o yung shortcut.
Ano ba?
Eh, eh.